Orasyonan ba natin? Kuha nga tayo ng kugang tapos baka pangpaswerte. Sarap malat-alat. Baka pampaswerte yun! Isang orasyon na ako lang pwede makagawa. Tingnan natin kung gumagana yung orasyon na yon. Di wala. Mukhang walang gana. <laughs> Mukhang malas. Mukhang malas yung orasyon. Pero parang swerte! Pero parang swerte! Maswerte yung orasyon! Sabi ko na nga ba eh. Pero kayang gawin lahat para sa pira. Ay, ala to pre, talo na to sunod pre. <laughs> Inang kapal. Game, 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 game. Uy! Mukhang gumagana ang orasyon. Sige pa. Putang na, tikman ko talaga. <laughs> Pero palang talo pa tayo. Hindi yan matatalo. Uy, umayos ka! Humadya pa ko doon. Sayang naman yun. Uy! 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 Putang ina mo! Gumagana yung orasyon, boy! Sabi ko na nga pa eh! <laughs> Putragis na yan! Gagi! Ala ko! Ala ko! Oh my God! Scatter ba, boy? Huwag mong i-big spin, oy, tanga! Yes! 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 Ah, sarap! Woo! 200K! 200K! Kulangot! Let's go! Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Gumagana! Gumagana! Gumagana ang kugang! Sayang. Oh! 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 <laughs> Gumagana! <laughs> Ayos yan, pre. Araw-arawin mo. La! Gago na yan! Gumagana! Oh, what the fuck? Shit! 71K na naman! Eh, kain muna tayo. Baka mas malaki yung bigay niya. Sige nga, sige nga! Sige nga! Let's go! Be? Uy, scatter agad, oh! Uy! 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 Putang ina! Ang kulangot! Nasa kamay ng kulangot! Nasa kamay ng Kulangot, let's go! Kailangan ko ng kulangot! Uy! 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 Ay! Ay! Ah! Putang ina ko! Oh! Hindi niya tinulugan ng multiplier, pre! Shit! Sayang yun, oh! Putang ina men, pag tinulugan niya ng malaki multiplier, talagang basag yun! Tara, tara, tara. Grabe yung hulog, pre! Uy! Okay, nice, nice pa rin, nice pa rin. Sarap! Sarap, sarap parang ako.